So, yun mga kalolipop, meron tayo ngayong lulutuin. So, naghanda lang tayo dito ng kaserola na may mantika. Pinapainit na lang natin yung mantika para malagay na natin yung mga ingredients. After nating painitin yung kaserola mga kalolipop, eh, ilagay na natin yung ating luya. Tapos yan, pagkalagay natin ng luya, halu-haluin lang natin hanggang sa lumabas yung ano niya, aroma niya mga kalolipop. So yun mga kalolipop, isunod naman natin ngayon yung bawang. Lagay lang natin dyan. Tapos halu-haluin natin. Yan mga kalolipop, halu-haluin lang natin siya. Yan, ganyan. Tapos ilagay naman natin ngayon yung sibuyas. Yan. Pagkalagay ng sibuyas, halo lang ulit. At ngayon guys, is ilagay naman natin ngayon yung ating tahong. Yan, lagay lang natin siya dyan. Tapos syempre, haluin, haluin ulit natin. Tapos halu-haluin natin guys. Yan, halu-haluin natin.
Tapos yan guys, lagyan natin ng asin. So yun, tansya-tansyahin nyo na lang po. Sakto na yan. Tapos kasunod guys is lagyan na natin yung ating kalabasa. Yan. Tapos halu-haluin nyo lang ulit guys. Yan, halo-halo lang. Tapos ngayon guys is ilagay naman natin yung ating gata. Yan, buhos nyo lang ulit. So pagkatapos nun guys is syempre lalagyan nyo siya ng takip. Tapos hayaan nyo lang siyang kumulo. Yan. So after three to four minutes guys is kumukulo na siya. So ayan guys, after kumulo is ano, ilagay na agad natin yung sitaw. Ayan. Buhos nyo lang ulit. Tapos ano guys, ilagay nyo na yung dalawang perasong ano, siling haba. Tapos dito guys is ilagay na natin yung ating hipon. Yan.
So yun guys, uh, halo-haloin nyo lang ng mabuti para maluto siya ng ayos. Yan. Halo-halo lang po. So yan guys, gumamit tayo dito ng dalawang panghalo. Yan, para mahalo natin ng mabuti. So yun guys, pag nahalo nyo na ng mabuti, pwede nyo nang takpan. Yan. Tapos hintayin nyo na lang ulit kumulo. So yun guys, after nyo kumulo is yan yung niluto natin. So yan, kain tayo guys. Thank you po sa panonood.